Naliligaw na naman pala ako. <laughs> Tara, kain. Ah. Init. Yan, yan. Dito, dito daw, tara. No. <laughs> Ang sarap maligo, malalim. Pag dito tayo pumesto sa agahan. Ang lakas. Ang lalim pala. Nahulog ako. Ay, tatalon sila. Sa ano. Dami dito. Binibenta ba yung mga pato?
Gansa po yan.
Kuya, binibenta ba yung mga gansa?
Two, three.
Ah, doon yata daan. Hindi siguro dito. Nalilito lang. Diyan po, papunta sa ano? Sa ilog yan. Yan. Dito, dito daw, tara. Pwede pala mag-camp dito. May platform. Punta pa. And all the things. <laughs> Ang over pa sa konti.
Parang wala, wala pa akong nakikita tubig.
Wala rin ako narinig na tubig. Pero wala pa namang hike. Ano lang, lakad lang.
Saan punta di?
O, nakalagay. This way. To rappelling station, viewing deck, rock climbing dyan. Pero dito tayo sa ano? Ay, sa ilog.
Two, three.
Matarik. Matarik dito ha. Pero may ano, steps naman. Hagdanan pala.
Baliktad.
Ano nga ba to? Hmm. Eliza. Okay. Medyo matarik ang daan eh. Lapit lang eh, no? Ayun yung tubig. Kita ko na. Wala ta, totoo nga, five minutes lang yung ano, lakad simula sa ano, sa parking. Tapos, galing tayong Pasay. Parang isang oras kalahati lang eh, no?
Mm.
Ang bagal pa ng takbo natin. sixty forty lang.
forty lang talaga. <laughs>
Sobrang bagal ng takbo eh. Takot eh. Ayun na. Nice. Eh, medyo ano lang yung daan. Nakatakot.
Gagi mataas.
Kailangan mag-ingat. Medyo mataas ito. Pag nahulog ka dito, ano, problema ka talaga. Huwag ka nang humawak. Bumalance ka na lang kasi tanggal lahat ng handrails. May nuhuli yata silang ano, talangka doon ah. Oops. Yup. Hop. Dahan-dahan lang para sure na safe. Hop, yan na. Hop, dulas. Hop, hop.
Gagi. Ang tarik po.
Ay.
Yung mga hawakan kasi ano, parang
Yung mga hawakan nasira eh. Pero mayroon mga dating handrails eh, no? Ayun, no?
Oo.
Nasira lang. Kaya wala kang hawakan papunta rin sa tubig. Anyway, ang ganda.
Dahan-dahan lang talaga.
Oo. Pag ganito, dahan-dahan lang dapat talaga. Makakarating naman kayo. Hindi naman aalis tong ilog dito. Yun oh. Nandun, ilog. Ito, ilog.
Hmm.
So, akala namin madaming tao, wala naman pala. Oh.
Tingnan natin kung may walang laman.
Hindi, mag-set up na. Nandiyan na, dala-dala niya. Eh, pwede doon.
Sa lilim tayo.
Hmm, ito yata yung may ano, languyan. Malalim. Gusto kaya makakalangoy eh.
Doon tayo sa lilim.
Saan?
Doon.
Doon?
Doon, oh. Punta dun sa lilim.
Hmm.
Ang sarap maligo, malalim. Pag dito tayo pumesto sa kaliwa natin, babaw, wala tayong paliguan dyan.
Hindi, para lang may pwesto na malilim.
Mamaya maglililim din yan pagpihit ng araw. Ito no, pwede naman dun.
Ano ka na?
Sarap ng ligo nila oh. Ganda.
Gusto ko sa lilim ako maligo.
Ha?
Sa lilim ako maligo. Hindi ko na ahabol yung lalo. Baka i-rescue mo pa ako.
Doon tayo spot dyan.
Ay, may tindahan. Ay, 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 ay,
Tara, sige, mauna ka.
sa lilim.
Dito na? Ito, ah, ito, ba to? Dito ba? Dito, ito. Nice spot din pala. May dala pa kami. Ano? Upuan at saka lamesa. Pero mukhang pwede naman na dito. Sige, unpack muna kami. Dito. Kaya ulit.
Yung blue. Kasi yung akin yung sira.
Ito yung repair yung ano, next sila.
Dito kayo dumaan. Dito kayo dumaan.
Mainit na doon. Ano binili niyo? Video natin yung pagkain. Dito. Dito sa bato. Maglay ka lamesa, di.
Hindi na, may lamesa na tayo.
Hindi, sa ano, para ano,
Kalimutan ko na.
Sa tagal nang hindi nagamit ng mga gamit.
Something.
Ito na lang ice cream.
Sayang, sana mamaya na. Perfect sana mamaya yung ice cream. Kaya lang, di pa tayo nag-aagahan. Ice buko yata yan.
Hindi maya maya.
Oo, mamaya maya.
Maya-maya.
Oo, dito maghapon naman ako dito eh.
Narinig mo pala.
Oo, oo.
Sige, balik. <laughs> Kakalakay mo.
Makakain kayo.
Ang lakas ng sigaw.
Kumakain pa kasi, kumakain pa kasi kayo eh.
<laughs>
Kaya hindi ko muna ulit.
<coughs>
Ay, siya, gusto ko yan.
Ah, 'di natakot baka daw uma- <laughs>
Wala problema doon.
Baka hindi ka na makabalik.
Hmm.
<laughs>
Ayos lang yun. Hindi ko makakain pa kaya hindi ko nalapitan eh.
Natakot ba <laughs> naman si kuya.
Delikado pa.
Delikado.
Ayos. Makakapag-almusal na naman sa ilog yan, no? One fourth na, ang pangalan ito, Senyor Pedro. Tapos, bahaw, tirang kanin kagabi. At saka, masarap na combo to, seafood noodles at saka five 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 Spanish sardines. Paghaluin nyo na lang sa sikmura nyo. Ayos yan. Oo. Sarap. sixty pesos kasama na yung parking ng motor. Pati entrance fee, tsaka yung pwestuhan. Hmm. Ayos, Daong River. Tanggal stress. Nature, walang tao. Pinipig.
Pinipig.
Mamaya kami.
Kasi walang problema. Babalik-balik ako diyan.
Yes. Huh?
Yan na.
Rolling.
Taas mo, taas mo, taas mo ng pag, pag, pakita mo ako. Master Payong, oh, tingnan mo, oh. Medyo. <laughs> Food trip lang.
Init.
Ay, gago. Ilagay mo doon, oh. Masarap, masarap. Kain tayo, Master Joe. Master Payong.
Ah. <clears throat> Hmm. Ang daming butete. Butete kaya yun. Malamig kaya. Malamig. Hmm. Bato. Tik na akong madapa. Ang lamig. Ang lamig ng tubig. Medyo mababa lang. Ano kaya ito? Meron pa doon sa dulo. Marami pang tao dun, eh. Ano lang tao dito? Kaya malalim na.
Tikman natin yan, cheese.
Ako pinipig.
Pinipig.
Ako muna ng plastic ko eh. Ah. Surprise! Pinipig! Ang pinipig ni Manong, mura lang dito. Tatlong piso lang yata isa nito eh.
<laughs>
Punta kayo dito, mura entrance, mura pinipig. O di ah. Hanapin nyo lang si Manong. Pero pag nagbayad kayo, huwag nyo nang hingin yung sukli. <laughs>
O, tira mo na tap, tap. Porque may video, may two, may <laughs> discount.
Hindi. Hmm, mura.
Thank you, kuya.
Tatlong piso lang to. Yung ano lang, popsicle stick. Hindi kasama yung pagka-ice cream.
Gumawa yun. Yung kung ano.
Nagulat ako lang. Nagulat ako. Akala ko mababaw doon. Nakatungtong lang pala ako sa bato.
Ah, nahulog ka ba?
Oo, kaya lumubog ako, nataranta ako.
Akala ko nag-swimming ka talaga.
Hindi, muntik nga to eh. Nakatungtong lang pala ako sa bato sa gilid, malalim pala. Lumubog ako. <laughs>
<laughs> Akala ko pi- titry mo talaga na naka-shades ka.
Nagulat ako. Malalim. Kaya pala pwedeng tumalon dyan.
Go play.
Di ba nandun ako? Kala ko bato yun. Kala ko mababa. Ano, ganun yung paa ko eh sa bato. Di ba ganyan ah. Bilang umislide. Ang lalim pala. Nahulog ako. Ay, tatalon sila. Sa taas ah. Talon din ako. Wait lang.
Sarap ah. Sarap. Sarap <laughs> Sarap tumalon. Viva hot. Sarap. Ah, sarap! Oh, nakalis ulit.
Meron na.
Mainit.
Mainit.
Kaya masarap yung lamig. Kasi pag ahon mo, ano, mainit yung araw.
Malamig.
Tama lang.
Pero madali itong giginawin dyan. Malamig eh.
<laughs>
Kaya mo ng summer talaga.
Paggabi, pwede rito. Pwede po, no?
Pero meron ba overnight ito ah. Pwede mo itong
Ah, may kubo. Pag tent, pwede rin po, no? Hindi naman to tumataas ang tubig po. Pagka ano.
Bako lang yan, yung may bagyo. Ibang ulan.
Ah, wala naman. Pagtagulan po.
Taas yan.
Meron pa po doon. Ano pa ba doon, Tom? Resort din.
Ano pa rin? Dito may pa rin.
May lalim?
Pero ito yung sikat talaga, ito. Ito yung dinadayong lugar o yun. Parehas lang yan. Malalim din doon.
Parehas din. Pwede lang yan.
Wala. Sa highway lang. Hindi na tayo malapit lang sa highway, no? Sarap! Hindi na hirap umakyat. Paano kaya dito doon? Sabi ko lang akyatan. Roll na yan.
Sarap.
Namay sa'yo yung bata.
Ha?
<laughs> Namay sa atas.
Nalilito siya sa akin kung anong ginagawa ko.
<laughs>
Ang sakit! Aray ko. Plak na, ang sakit. Maya-maya uwi na tayo. Tanghalian eh. Ah, dumadating pa oh. Ang dami nang dumadating. Mamaya puno na dito. May daan doon. Meron din resort doon. Iba yung resort din doon. Iba-iba daw to. Dati tayo, sixty pesos lang. Entrance, dalawang tao, kasama parking. Wala pang bayad sa cottage.
Brad, may bayad ba yung cottage na ito?
Saan yan pala?
Hindi man tayo nakaka-cottage ah.
<laughs> Believe.
Pack up na?
Let's go. Go. Ah! Ah! Kaya mo yan! Ah! Rukawa, Rukawa. L O V E, Rukawa. Rukawa, Rukawa. L O V E, Rukawa. Uy, lalakad lang siya. Hindi na siya sinakay ng asawa niya. Ah! Ay, ako nakalusot. Ah. Ay, ay, ay. Kaya ikaw, maswerte ka sa akin. Kahit anong lubak ang daanan natin. Diyan ka lang sa likuran mo. Kaya mo yan. Rukawa, Rukawa. L O V E, Rukawa, Rukawa. Ike, Ike, Shoyo. Biten, biten, Shoyo. Ike, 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 Shoyo. Wah!
Ano yan?
Ah! Uh. Ah! Yan na.
Ah, semi na lang. Oh, grabe. Oh yes, gravity is working against me.
Okay na.
The final, it's the final countdown. Shake it, shake it up, shake it up. Ooh, ooh.
Nag-swifty ka.
Oh, ooh, shake it up. Ooh, shake, shake, booty, booty. Oh no, don't semplang me. Shake, shake, booty, booty. Oh no, don't semplang me. Yay! Ah. Alright. Alright. <laughs> Ito na. Tago mo na yun.
Napagod ka?
Bumalik ng daan.
Meron kami sa baba.